Morning mga langga, kamusta po? So, binidyohan ko lang yung cherry blossom na yan na puti kasi gandang-ganda talaga ako sa bulaklak na yan. Tuwing mag-end yung winter, yung cherry blossom naman ang mag-uusbong. Tapos dito sa New Zealand, parang limang klase ata yung uh, cherry blossom na namumulaklak dito. Una, yan, puti. Tapos kasabay niyan yung parang light pink. Tapos ang susunod niyan, yung parang mga uh, red pink o hot pink. Mga ganon. Tapos yung pinaka-last is yung white na bilog-bilog. Pero cherry blossom din daw ang tawag doon. Kasabay ng pamumulaklak ng um, cherry blossom, yung mga daffodils, yung mga dilaw at saka puti na daffodils na ang gaganda din.
So, sa pagtatapos ng winter, spring is coming and summer is really approaching mga langga.
Tapos, kasabay niyan ay ang mga bulaklak na kaganda-ganda at kabango-bango. Lalo na yung mga roses. Kahit may thorns pa, maganda pa rin. Dati, yung mga bulaklak na nakikita ko lang sa painting, sa mga pictures, thanks God, nakikita ko na ngayon in person at naaamoy pa. Talagang uh, God moves in mysterious ways, guys. Kaya keep praying lang tayo, okay? So, ito yung nakikita nyo guys, ano to, uh, foggy talaga ito sa may uh, Caroline Bay kasi dyan kami laging naglalakad, yung nagtatagtag ng taba, mga ilang minute, ilang ano din, ilang oras din. Tapos nung araw na yun, actually kahapon yan, as in foggy talaga, kaya nagtambay muna ako sa park kasi parang nakakatakot mag-drive na sobrang foggy, hindi mo makikita yung daan. So mula sa mga dagat na fog, unti-unti na silang pumupunta dyan. Yung place po na yan, tinatawag pa rin yan na Caroline Bay. Dinadausan po yan ng mga program pag December, tapos ginagawa ding palaruan ng mga bata pag December, yung mga ganon. Tapos, pwede ka ding maglakad dyan kung ayaw mo sa dagat, kung may allergy ka. Tapos sa araw na yan, sa nakikita nyo po, wala po talagang katao-tao kasi <laughs> wala talagang tao. Ako lang nag-iisang naglalakad. <laughs> Tapos nung doon na ako sa may nga dulo, may nakita na akong naglalakad, pero mostly mga older people kasi wala na silang trabaho. Yung mga tao dito guys, busy sa kakatrabaho at sa kakahanap ng pera. Kaya wala ka talagang makikitang tao sa mga park. Kukunti lang talaga mabibilang mo sa kamay mo unless weekend. Kasi pag weekend, syempre nilalabas nila yung mga anak nila, tapos may time na silang maglakad, maglakad ng aso nila, yung ganon. Pero pag mga weekdays, naku po, wala kang makikita. Kukunti lang talaga as in. Thanks for watching!